A worse waiter.
Yun, boss, madam, mga sir, kasama natin si Dennis. Ayan, oh. Yung kaninang pinag-uusapan natin dun sa ating video, nakakita ko sila kanina. Ayan. So, andito kami sa Paseo Rizal, dito sa may Tanay. Ayan. Ayan, bibigyan kami ng tubig. Yun. Talagang hinuli mo kami, no, Brad? Ano? Ha?
Vlog pa naman niya, oh.
Binablog ko pala, binablog. Ayan. Ayan na. Maganda, masarap daw ang pagkain, pero yung service medyo hindi maganda. Putang inang Paseo to. Huwag na kayo pupunta.
Good morning mga boss, madam, mga sir. So once again, this is H-Bomb, ang bomba ng kalsada. Well, today is September 27. And it's Friday. Today is the birthday of my boy, my son Aki. Aki, happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Galingan mo sa school.
Happy birthday,
Magpakabait ka lang, diba? Makinig ka
happy birthday
sa tita mo, sa ate mo, sa mami mo, sa daddy mo.
to you.
Diba? And good health. Nak, I love you.
Happy
Yun, so nagpalit tayo ng battery, bigla nalobat yung ating GoPro. So once again, gusto kong batiin ang aking anak. Happy, happy, happy birthday, Aki. Be a good boy and study hard, okay? And today, pupunta tayo ng Marilaque.
Request si sir na magbomba. Pumunta tayo ng Marilaque, quick ride lang. Mabilis pa sa quick. Balikan lang. Kasi meron pa tayong trabaho. Kasi matagal na natin hindi nagagamit si El Capitan. So, bago tayo magsimula sa ating video, siyempre shoutout muna tayo.
Saan punta? Akala ko. Ha? Akala ko. Ha? Akala ko. Saan ba? Ako, akala ko dito tayo kumakain. Oo.
Saan ka magra-ride? Saan ka magra-ride?
Pumunta ka pa rin.
Paseo de Roxas to. Ay, Paseo Rizal.
Paseo?
Paseo Rizal.
Tapos?
Ay. Laki.
Ha?
Laki.
Lagpas na ka na. Lagpas. Lagpas.
Paseo din. Sa kanan. Ay, ito pa yung Paseo Rizal.
Tingnan mo nga naman ang pagkakataon. <laughs> Ay, Dennis, oh. Minimension ko pa lang kanina, pinag-uusapan pa lang kanina eh, di ba? Sabi ko na nga ba eh, nung nakita ko sa buso-buso yung mga Jomek, sabi ko, sama si Dennis dito. <laughs> So mga boss, madam, mga sir, stay tuned lang ha. Stay tuned lang. Samahan niyo ako sa aking biyahe. Ay, gusto ko nga pala din i-shoutout pala. Paint Magic! Shoutout! Shoutout sa inyo yung mga nagkatrabaho dyan sa nagtitimpla ng pintura ko. Diyan sa may bandang Ligaya sa Pasig. Shoutout sa inyo. Keep on watching. Subscribe and share, di ba? Mga boss, madam, mga sir. Ito yung karsadang go to hell kung aking tawagin. Hi! Isang mahabang diretso, sabay liko. Pag di ka marunong, wah! Meron kayang mga ano, <laughs> mga buhaya dyan. Ayun si parang Dennis, oh. Target na. Easy, easy, easy boy, easy boy. Parang Dennis, wala sa video ko. <laughs> Easy boy. Kasama mo si Hans? Si Hans? Hans? Ha? Kasama?
A worst waiter.
Yun, boss, madam, mga sir, kasama natin si Dennis. Ayan, oh. Yung kaninang pinag-uusapan natin dun sa ating video, nakakita ko sila kanina. Ayan. So, andito kami sa Paseo Rizal, dito sa may Tanay. Ayan. Ayan, bibigyan kami ng tubig. Yun. Talagang hinuli mo kami, no, Brad? Ano? Ha?
Vlog pa naman niya, oh. Shoutout po,
Vlog ko pala, no? Binablog ko. Ayan. Ayan. Maganda, masarap daw ang pagkain, pero yung service medyo hindi maganda. Putang inang Paseo to. Huwag na kayo pupunta rito. Putang ina, tubig. Humihingi ako. Inuna yung kabilang table.
Binibigyan lang daw ng tubig yung umorder.
Putang ina. Order din ako. Sus Mariosep. Ina. Pakitaan ba naman ako humawak ng 20 baso? Akala niya nabibilib ako. Kung plato yan, pwede. Ayan, nakakasama natin ang grupo ng Jomec. Ayan si Hans. Ayan siya. Ito yung grupo ng Jomec. Nakakasabay natin. Actually, nag-iisa ako dito. <laughs>
Big bike.
Oo. Napasama tayo. Pero bababa din tayo agad kasi meron pa tayong ano, Tarantado.
Chicks na pupuntahan.
Meron pa tayo nga, magbabantay pa tayo ng shop. Tayo isang security guard. Yeah. Ayan, in love yata ako, may tagyawat ako, dalawa. Oh. So, biro lang yon guys ha. <laughs> Masarap daw dito, pero hindi ko pa natatry. Tatry natin mga boss, madam, mga sir. Yung food nila dito. Ano ba masarap dito?
Silog.
Silog? Ano ba yung pagkakaiba ng tapa dito sa tapa doon sa baba?
Ano to, tapang galing sa Marilaque. Fresh.
Mas mahal dito.
Eh, baka yung tapang mga na aksidente dito, tinatapa na nila. <laughs> Ayun, sige, balik ako kaya mga boss, madam, mga sir.